Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paggunita sa ika-isandaan at anim na kaarawan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa Batac, Ilocos Norte. Sinimulan ng Pangulo ang okasyon sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa Marcos Monument na sinundan ng iba pang mga aktibidad. Sa kanyang talumpati, inalala ni Marcos ang kanyang ama na anyay nanindigan at ipinaglaban ang pagkakaroon ng kapayapaan at katahimikan. Hinikayat din niya ang mga lingkod bayan na nagsisilbi sa pamahalaan, pati na ang mga batang lider ng bansa na gawing inspirasyon ang kanyang amang si Apo Lakay at lalo pang magsikap para sa ikauunlad ng bansa. Bilang isang tunay na Pilipino at simbolo ng mga Ilocano na minahal ang bayan ng buong isip at kaluluwa. Nanawagan din siya sa publiko na patuloy na suportahan ang pamahalaan sa pamamagitan ng Proclamation three hundred twenty-seven, idineklarang Special Non-Working Holiday sa Ilocos Norte ang araw na ito bilang pagdiriwang ng ika-isandaan at anim na kaarawan ng dating Pangulo. Dumalo rin si Pangulong Marcos sa Natnateng Cook-Off Showdown kung saan tampok ang mga lutuing gulay at iba pang putahing sikat sa Ilocos Norte. Naging panauhin din ng Pangulo sa paglulunsad ng taunang Rice Paddy Art ng Mariano Marcos State University at Philippine Rice Research Institute.
It is not necessary for us to hold ceremonies, parades, or the like to give credit to the efforts and sacrifices of Apo Lakay and those who have gone before him who share a deep and committed love for the Philippines. Instead, let us act in our own small and unique ways to support government, to support our people, and all the initiatives and programs, and continue to instill in every Filipino the sense of ownership and accountability in building our great nation.
Inaasahang makapagbubukas ang Maharlika Investment Fund o M I F na aabot sa isandaang libong trabaho sa unang sampung taon ng operasyon nito. Ayon sa Department of Finance, inaasahang mapapalago ng M I F ang ekonomiya sa pamamagitan ng paghatak ng mga investor at pagbubukas ng mga trabaho. Magdadagdag anya ang M I F ng tinatayang zero point zero seven percent na paglago ng ekonomiya taon-taon. Ito ay sa oras na makumpleto ang paunang kapital ng M I F sa unang sampung taon ng operasyon nito na magkakahalaga ng one hundred twenty-five billion pesos. Ayon naman sa National Economic and Development Authority, magiging zero point zero six percent lang ang kontribusyon sa ekonomiya ng mga institusyon ng gobyerno sa loob ng sampung taon kung walang M I F. Kung makukumpleto naman ang five hundred billion pesos na authorized capital stock ng M I F, makakadagdag ito ng zero point two two percent sa ekonomiya sa unang sampung taon. Makabubuo rin ito ng humigit kumulang tatlong daan at limampung libong trabaho.
Iminumungkahi ng Department of Finance na pansamantalang ibaba ang taripa sa imported na bigas para maibaba ang presyo nito sa merkado. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang economic team ng pamahalaan na magpatupad ng mga hakbang para mapagaan ang negatibong epekto ng price cap sa bigas para sa mga magsasaka at retailer. Paliwanag niya, habang nakatutulong ang umiiral na price cap sa presyo ng bigas, maaaring magkaroon ng masamang epekto ito sa mga magsasaka at rice retailers kung gagawing pangmatagalan. Aniya, kinakailangang magpatupad ng komprehensibong hakbang para matiyak ang sapat na supply ng bigas na mabibili sa abot-kayang halaga. Mungkahi ng D O F, pansamantalang ibaba ang thirty-five percent na rice import tariff rates sa zero o hanggang sampung porsyento para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Hinihikayat din ng D O F ang napapanahong pag-import ng bigas ng nasa pribadong sektor at ang full implementation ng Super Green Lane gamit ang electronic data interchange para sa mas mabilis na proseso ng shipment. Kailangan din niya ang kooperasyon ng mga may-ari at operator ng tollways para sa pansamantalang exemption ng mga truck na may kargang agricultural products sa pagpapatupad nito ng mas mataas na toll fee. Kasabay nito, binigyang diin din ni Diokno ang kahalagahan ng pagsugpo sa hoarding, smuggling at economic sabotage. Asahan ang muling pagtaas sa presyo ng petrolyo simula bukas ayon sa mga kumpanya ng langis sa bansa. Batay sa anunsyo ng Pilipinas Shell, magtataas simula alas sais ng umaga bukas, Setyembre dose, ang presyo ng gasolina at kerosene ng twenty sentimos kada litro. Apat na pung sentimos naman kada litro ang itataas sa presyo ng diesel. Magtataas din ang clean fuel simula alas kwatro ng hapon bukas sa presyo ng gasolina at diesel maliban sa kerosene. Sa loob ng mahigit dalawang buwan mula ikalabing isa ng Hulyo hanggang ikasyam ng Setyembre, umabot na sa labing apat na piso at apat na pung sentimos kada litro ang itinaas ng diesel, nasa nuwebe pesos at animnapu't limang sentimos ang itinaas ng gasolina, habang ang kerosene ay tumaas ng labing tatlong piso at pitungput apat na sentimos kada litro. Ang pagtaas sa presyo ng langis ay bunso dumano ng pagbabawas sa supply mula Russia at Saudi Arabia. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.